Yan oh, dumating. Ganda lalaki niya, no? Kumakaway pa, oh. Kala mo artista, oh. <laughs> Eh, salamat.
Laki oh. Ayan tay. Naka-video na yan. <laughs> Ayun, kay Romeo. Laki oh. <laughs> Parang ang payat niyo, gutom na gutom to. Oh, walang ano.
Oo nga, no?
Tsaka yung likod, di ba yung likod oh?
Walang katyan-tiyan.
Wala nga eh. Ay, gutom nga. No?
Walang katyan-tiyan siya.
Ang laki. Tsaka parang yung likod niya dito, parang may ano oh. Ang laki pala nito. <laughs> Iba yung likod niya, oh, kakaiban. Tsaka gutom na gutom siguro to. Walang katyan dyan. Eh. May lalaki tang doring ganitong walang. Oh, ang lit ng ulo.
Dapat.
<laughs> Okay. Tanggalin na yun, ano?
Oo.
Ayan.
Wow naman! Wow! Wow!